<laughs> Aming maliliit na manok. Yan. Good morning, Philippines to the world. Yan. Welcome to my vlog. Oras na sa pagpakain ng mga alaga niya. Yan. Maliliit pa. Mm, mm, mm. Mm. Hindi pa pwedeng adubuhin. Maliliit pa, meron pang ano, ayan oh. Yan. Mahina. Mahina yung isang sisiw. Nga. <laughs> Huli ka. Para ikulong. Um, kasi pupunta doon sa kapitbahay namin. Kagatin ng mga aso. La. Takbo ho, insod. Mm. Hoy! Mahina na nga yan sa awayin mo pa. Ikaw ba? Mm, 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 mm. Nanghihina, ayan ah. Siguro sa sobrang init. Pinapainom naman. O, diyan ka sa tabi. Diyan ka sa tabi. Diyan ka. Diyan ka sa tabi. Yan, si Odette. Oh! Yan, maliliit pala ang sisiw ni Odette. Yan. Pero pina... Yan. Yan ang anak niya. Oh. eleven. eleven yung anak niya dyan. Pag sa gabi lang yan sa itabi. Kasi pag sa umaga na, araw na, kinukurot niya yung mga anak niya. Kin oh? Ewan ko kung anong nangyari sa mga manok namin. Kinukurot yung mga anak pagka dating ng mga isang linggo, kukurutin na hanggang sa mamatay.
Tinatanggalan ng mga balahibo. Ewan ko anong nangyari. Kaya pinakataas na yung dalawang linggo. Baba na. Si Odette, isang linggo pa lang yan. Baba na sa umaga. Ah. Ah. Yan. Isa lang ang tandang namin. Ay, yung meron pa lang isa doon pero bata pa yun. Pero isa lang ang ano. Masyadong maano yan? Malandi. Kukulangin pa sa kanya yung limang inahin. Mm. Ah. Ikaw, pwede ka nang adubuhin? Nawala na yung sipon mo? Ah, sinisipon yung, ano? Oh! Dahil sa sobrang init siguro. Hmm? Sinisipon sila. Ang dalawa, sinisipon. Tapos ngayon din isa yung, mm, yung pakpak niya nakababa. Tsaka yan, oh. Yung isa, ang kulay, kulay pula. Tapos yun, batik. Yung anak ni Odette na eleven, bote kung mayroong mabubuhay dyan na anim. Sana mabuhay lahat. Hmm. Burn out sa amin ngayon. Burn out sa amin ngayon. Yan. Ito ang buhay probinsya. Yan. Sa bu- ang buhay probinsya, pag masipag ka mag, yan, <coughs> mag-alaga ng mga manok, pag yung walang-wala na, pwede na magkatay. Kaso lang, hindi kami makakatay ngayon kasi sinisipon halos ang mga manok. At yan naman ang isa. Yan. Nakakulong yan kasi pag, pag pinalabas yan, papatayin yan doon sa isang matandang-tandang. Ito naman si Odette. Yan. Ito naman kung bakit nagkaroon ng pangalang Odette kasi nung bagyo, kasagsagan ng bagyo, sisiw pa lang yan. Ganito pa lang yan sa kaliit nung pagbagyo. Saan ba yun? Ganyan.
Yun, to, yung tumakbo. Ganyan pa kaliit siya nung bagyo. Ayan. Yan, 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 yan. Kung bakit naging Odette ang pangalan niya kasi nung sisiw yan, mailag yan. Di yan pwedeng lapitan, di yan pwedeng hawakan. Pero nung bagyo, taka na lang ako, sunod siya ng sunod sa akin kasi mag-isa lang siya. Mag-isa lang siya kasi yung nanay niya nangingitlog. Sunod ng sunod sa akin. Sabi ko, eh, milagro ka ha. Ah, sunod ka ng sunod sa akin, eh, ayaw mong magpahawak nga. Di, yun. Pinulot ko, tapos yun, kinakarga-karga ko hanggang sa ngayon. Jesus, masyado nang maano, pag, pag kumakain kami. Odette, saan ka punta? Pag kumakain kami tapos nasa, kasi yung, yung lamesa namin kainan nasa labas lang, papatong yan sa, sa upuan namin. Pag hindi mo bibigyan ng pagkain, kinukurot ka. Kinakalabit ka. Buti lang kung kalabit na hindi masakit. Masakit. Kasi, yan, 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 yan. Yung nguso niyan. Kinukurot kami niya pag hindi binibigyan ng kanin. Kaya naging, yan ang story niya kung bakit naging Odette siya. Yan o. Ganyan siya. Nung maliit. Ayaw magpahawak, ayaw magpalapit. Talagang mailag. Pero sa ngayon, nako, papatong na yan sa likod mo. Papatong na sa paa mo. Okay? Hanggang dito na lang muna ako sa aking vid, sa aking morning video. Maraming maraming salamat po. At kung sino pang nak-, hindi nakasubscribe sa akin, please like, share, and comment. Siyempre, subscribe. At pindutin nyo na lang ang notification bell para updated ko kayo sa lahat ng aking mga bagong video na upload. Bye! Ay, siya nga pala, ipapakita ko nga pala sa inyo yung kalamansi ko. Ayan. Yung kalamansi ko, kasi palagi ko yung every three months, binibigyan ko siya ng fertilizer na, uh, pangalan ba yan? Urea. Kaya ayan. Ayan, yan ang bunga niya. Sa isang sanga, ilan yan? Siguro aabot ng sampu yan. Yan. Maliliit pa lang. O, ayan o. Oh. Kasi, ayan, bawat sanga meron. Puwera usog. Ayan.
Ayan. Pag, namu, pag lumalaki na yan, tulad ng nasundan nito na bunga, talaga namang uh, lahat nakababa ang sanga dahil sa sobrang bigat. Ayan. Bawat sanga meron. Yan. Yan, pababa. Yan. Yan. I-update ko na lang kayo pag lumaki na to. Yan. Okay. Sa muli, muli, maraming salamat po sa pagpanood. Yan. Thank you for watching to all my subscriber and good morning, good afternoon, good evening, Philippines, to the world. Bye. Thank you for watching again.